Ito, ako, nakawala pa. Magandang magandang araw, magandang magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Ayan, dito po tayo sa ating spot. Ayan po, ayan, kaganda po ng spot natin, oh. Medyo hindi naman lumalim. Noong isang araw daw po lumalim. Ayan, umahon daw po rito sa pinagpaparking ko ng tricycle. Ayan, pusa na natin para makahuli po tayo. Mag-isang oras na po tayo, wala pa tayo nahuhuli. May kumakagat naman po. Kaya na naman tayo ulit pang ano, panghuli. Puro lang po sila ano, kumakagat naman. Siguro po maliliit lang natin yun rito mga isda. Pero okay lang yan, baka mamaya-maya po maka ano po tayo makahuli. Ito, ako, nakawala pa. Nakawala pa. Oh. Sumabit po sa kangkong, nakawala. Nakahuli rin, oh. <laughs> Nako. Ayan po, oh, good size na to, oh. Tilapia, oh. <laughs> Ay, salamat, oh, nakahuli rin, oh. Good size na po ito, oh. Kukunin ko na po ito. Ayan naman, oh. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ay, sabay palikpik lang po na ano, oh. Aksidenteng sumabit. <laughs> Salamat, oh. Ayan po, pangalawa, oh. Ay, mga good size naman po yung ating nahuling tilapia, oh. Ito na naman, oh. Good size na naman po. <laughs> Ayan na. Ayan pa pangatlo, ah. Eh, salamat Lord, ah. Pangatlo. <laughs> Bigla pong nilubog. <laughs> Hindi nahuli.
Po. <laughs> Ayan oh, mga good size po. <laughs> Ayan oh, napapaluhod pa ako. Ayan oh, mga good size, pang-apat po. Oh. Hindi pa susundan yung apat natin na huli. Pero okay na po yun, apat. May kahit pa paano eh, meron tayong pang-ulam na may uwi. Apat na po tayo, nakakaapat na. Puro halos isang size. So yan po, mamaya-maya uwi na po tayo. Ayan, nakaapat naman po tayo. Okay na po yun. Tapos eh, meron po tayo nahuhuli pa sa ngayon. Ayan, makakauwi po naman tayo ng pang-ulam. Yan, mga nung ano po, kasi nung hindi po bumabaha, marami pong nahuhuli. Nung bumaha po, para bang sumabo, ano, tawag doon. Sumabay po sa agos nung bumaha po yung mga isda. Kaya po madalang po nahuhuli natin ngayon. Pero okay na po yun. Kasi meron po tayong nahuhuli sa pang araw-araw. Ayun po, huli oh. <laughs> Ayun oh. Ayun. <laughs> Lapad oh. <laughs> Ay, salamat oh. Ayan, lapad oh.
Wala pang pain yan.
<laughs> Meron oh, pids. Pids mo, pids. Ayan po, may namamangka. Ayan po. Oh. Ayun oh. Lubog na naman oh. <laughs> Mabilis pong kagatin. Ito, last hagis na po ito. Makahuli man o hindi, uwi na po tayo. Kasi ano na po, maghahapon na. Nakalima naman po tayong pirasong tilapia. <laughs> Oh. Is on, oh, tilapia. Oh. Ayan po, pang-anim oh. Good size. <laughs> Ayan po. <laughs> Salamat Lord. Oh. Ito po, good size ah. Lapad na rin oh. Ayan mga idol, uwi na po tayo. Nakahuli na po tayo ng pangulam. 6 na tilapia na mga good size. Tinahuli. Ayan, hanggang dito na lang po ating vlog. Salamat po, God bless.